Kaya mga utol, magandang umaga po. At maulang umaga din sa amin. Aw, ay pagkadag-im po. Ayan. Pabor na pabor po din sa aming halaman. Makalipas po ang isang linggo mga utol, tayo naman po mag-aabono uli. Ayan. Mag-aabono uli po tayo. Ayan mga utol, pangalawang timpla na po ari. Aring ating pandilig po. Hahalu-haluin lang natin mga utol. At mamaya mga utol, tayo maglalagay ng trap dun sa ating mga halaman. Abay mga utol, ay nagdadami ng white fly. Maapektuhan po ang ating halaman. Kaya po, anong tawag dun, ating gagawa ng trap. Kaya lang, kumuha ko kay Nanay Bianan ng gano'n rin po. Yan, ari. Isang sako. Pang i-spray po natin. Yan sa bawat, may example na po ako. Ayun, minsan yun, oh. Mga utol, na po tayo. Ulan. Kagandahan mga utol, kapag po gano'n rin naulan ay sinabayan ko na po ng pag abuno at yung pong abuno natusok na agad sa lupa.
Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa, kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kautoy, buhay linang, buhay linang, mga kautoy, buhay linang, buhay linang.
Yan, mga utol. Nasa gitna na po tayo. Yan, siya nga po pala. Shoutout po sa mag-asawa taga Las Vegas po. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta at pagtulong po. Yan, sana po gabayan po kayo ng Panginoon lagi. At nagpapasalamat po kami mag-asawa sa inyo. At Shoutout na rin po sa inyong lahat mga kautol. Hindi ko na kayo maisa-isa at gawa ng sobrang dami po ninyo. Lagi lang pong God bless sa inyong lahat. Yan, tuloy-tuloy na po tayo din sa pag-aabuno po. Yan mga kautol, bali yari na po. Oh, ay. Hanggang tanghali din po ay. Mamaya naman tayo mga kautol ay maglalagay po ng trap. Ayan mga kautol, papakita ko po sa sample. Ito ay kahapon. Tama po ah. Yan oh. Yan yung hindi natin kita na yan ay yan oh. Nag-aano sa halating halaman. Naninira, nangingitlog. Yan yung mga female. Yan mga kautol. Female o female na nahuhuli dyan sa trap na yan. Kaya nakokontrol po natin yung dami ng kanilang pangingitlog sa halaman. Yan. Mamaya po, pagkakain po tayo mag-uumpisa. Kaya mga kautol, bali ano po tayo ngayon. Kakatapos lang po kumain ng ano po, ng pananghalian ay tayo nga po'y nung umaga ay di naulan po. Naulan po ang panahon ay uminit na po ngayon pa ng paratpata tanghali ay di ang insekto niyan mga kautol ay ano po, aligaga. Dahil yan init, ulan init, ang insekto ay nagliliparan. Hindi mo kita mga kautol. Kaya lalagyan natin ng trap ang sili, ampalaya, damay-damay na mga kautol para explain ko po sa inyo. Kasi natutunan ko rin to sa mga Lucbanin. Shoutout po sa inyo. Yan. Galing to kay Nanay Bianan, mga plastic mga kautol. Lucbanin din naman to kaya nalaman ko itong mga ganito mga kautol. Share ko lang sa inyo. Pero naglagay na rin tayo nung minsan. Ito mga trap na ito, tingnan mo po. Yan, tamo naman oh. Mga white fly, yan po. Kita nyo po ba yan? Yung mga ayun, nakapatsi na yan, langaw-langaw. Mga white fly po yan. Nagpatsi na po. Yan, oh. Tatlong buti po yan, aking ilagay na yan. Idadamihan ko po. At gawa po ng yan ay sa gabi naglalabasan. Tama po. Hindi natin pansin sa sili natin. Ang dami nasisira oh. Yan oh. Dahil ano po yan, yun na nga yung mga nalipad-lipad na yan, nakakapangitlog sa dahon. Ay siyempre mga kautol, ito nung Itong silihang ito na lumawak tayo ng kaunti kasi siyempre yung puhunan ko sa palay ay pinaikot ko lang po. Medyo tumama tayo ng kaunti sa palay, kaya lang yung puhunan ko dito ay ikot lang mga utol. Kapag umasenso tayo dito at medyo nanama-nama tayo ng kaunti, lipat ulit tayo sa panibagong halamanan. Ayan. Kaya andito na po tayo eh. Kumbaga ibuhis na natin yung pag-aalaga sa ating sili. Kasi kumbaga yung pagod natin, puyat natin at yung sakripisyo. Kaya kung maaari, agapan natin yung mga naninirang insekto. Ayan, eh, ito na nga po yun. Papakita ko po sa inyo. Ayan mga utol. At paglalagyan po natin. Sinasalakay na po eh. Maaga pa lang, bata pa lang, agapan na po natin. Ay sa huli, bandang huli mga utol, siyempre kapag nasira na yung ating halaman, wala na po. Hindi natin mapupuksa kasi magsisisi po tayo sa bandang huli kapag hindi natin inagapan yung ano na yan, paninira ng mga dahon. Yan mga utol, tayo paglalagyan na ng tali. Bawat isa mga utol. Pagtatatalian po natin. Yan mga utol, ito na po yun. Paglalagyan po natin dito sa bawat ano ng ampalaya. Dahil bago sila makalampas dito sa ating silihan, ay nandiyan na po yung mga yan. I-sprayan po natin yan. Igagaya ko lang po. May mga trap na po sila para hindi na po sila makapasok din sa silihan. Paikutan po natin. Marami naman po tayong 1.5. Dito po nagagaling sa mga ganyan.
Paglalagyan po natin din. Kahit pagtawanan nila tayo, mga dumadaan, mga utol, ano yung mga nagsabit dyan, at least pinakita ko yung best ko na hindi kaya anuhin ng puksain ng ano ang ating halaman, masisira eh. Siyempre maraming basher. Ay, okay lang. At least napakita ko yung paano mag-aalaga ng ating halaman. Lipat po tayo dito sa kabila. Dito gubat to eh. Kailangan mas marami dito. Mga utol. Gubat ito. Mas mabilis po sa mga ampalaya ay. Sabi ng mga tukbanin. Na mga utol, di makokontrol po natin ang dami ng langaw na nadapo sa aking halaman. Ito po yung mapatsi. Mga utol, spray na po natin. Ito po pang-spray ko. Yan mga kautol. Oh. Yan, kulay dilaw yan. Mabango. Sobrang bango po. Kaya mga insekto nakakalapit po diyan. Nakakalapit po. Yan mga kautol. Oh. Spray lang.
Nakokontrol po ang pagpuksa kapag dami ng auto, nalagyan po natin lahat. Paikot. Yan. Ang ating mga trap. Yan, mga nalipad-lipad, mga utol, nakakahuli na. Ayan po. Sobrang bango po naman. Kaya lang po kapag ako'y nauwi, ako po ay naliligo. Naglilinis po ng katawan. At nahawak po sa bata, baka po maapektuhan. Yan. Yari na po. At yung kahapon ko eh, mga ko, sampul ko lang oh. Ayos. Sobrang dami kong huli oh. Yan oh, kapal. Kala mo mga utol, mangingitlog na mangingitlog yan. At ang dami. Ay, ang ating halaman, gaganda po pa naman. Ayan mga utol, hanggang dito lang po. Sana po'y nabigyan ko kayo ng konting kaalaman sa paghahalaman po yan. Maraming maraming salamat po. Sipag lang po at saka. Buhay probinsya. Bye. Salamat po sa inyo.